At ito na nga ang ating sangkap guys. Ito ang ating noodles Mickey sariwa. At ito ang hobby panhalo natin yan guys para mas mayami pa siya. At ito guys ang ating repolyo at carrots. At ito yung ating sahog. Ay, ito yung chicken na in-slice slice ko guys. Nilaga ko muna siya. Pinakuluan dahil wala kaming rep. Gabi pa lang ay nilaga ko na siya na may ricado. At iyan po. So, ayan sila guys. Lulutuin ko yan. Gigisa na lang po tayo ng bawang sibuyas sa mantika. At nagluto lang tayo guys sa dikahoy lang guys. Dahil wala tayong um, pambiling oleng. Dahil nag-start naman tayo ulit panibago dahil ang ating uh, puhunan ay nabili natin ng gamot ng aking kapatid. Yun nga pala guys, lalagay natin dito sa pinakuluan natin na <clears throat> noodles na may ano, sa, para sa ating pansit. Ayan guys. Hahaluin natin siya guys para maghalo siya doon sa Mickey. Sa dikahoy lang pala tayo guys nagluto para ano guys, makatipid tayo.
Dami tubig na side.
Ayan po ay ating ilalako. Ayan, pakuluin lang po natin siya. At ito guys, mikos-mikosin natin siya para pareho ang lambot niya guys.
Tama lang. Para masipsip yung ano, tubig. Tapos matik sarap.
Mas malasa pala guys ang ginisa mix. Yan ang ginagamit namin sa pagluluto. Ayan na siya guys. Luto na guys. Ayan, luto na siya. May bihon yan siya at saka Mickey sariwa. Nag-uusok pa kaahon lang guys. Ayan na pala guys ang ating binalot-balot. Oh. Ayan na siya. Itatali ko na lang yan guys kasi medyo mainit pa siya. Maaga pa natin siya niluto.
Ba't na?
Ayan.
Pakainin na kita.
Ayan guys. Ayan sila. Nilagay ko lang muna sa table kasi dyan man ako na malinis ang table natin.
Yan, maglalako ang inyong idol.
Naubos na ang ating nilako mga ka-idol, kaya yung benta natin ay binili natin ng pangailangan natin sa bahay like bigas, kape, asukal, noodles. Kaya malaking tulong na nagtinda tayo kahit papaano ay na-provide natin yung pangailangan natin sa loob ng tahanan. Maraming salamat guys sa patuloy na panonood ng aking mga long form video at sa reels ko sa patuloy na pagtangkilik ninyo. More bless you guys dahil napanood nyo po hanggang una at hanggang dulo. dulo. Nandun po kasi sa dulo guys yung makikita ninyo kung ano mayroon po dito sa ating long form video. Kaya nagpapasalamat ako guys. Huwag nyo talagang hindi tatapusin hanggang dulo pag inyo po pinanood. Yun po ay tulong nyo na lang po sa akin, para sa aking kapatid. Kasi malay nyo po at totoo nga talagang mayroon tayo ditong kitaan. Kaya inaasahan ko po talaga yung inyong tulong guys. Kahit sa munting panunood na lang po at pagtapos ng aking long form video. Thank you very much guys. Sana supportahan niyo ako lagi sa araw-araw na motivation ng buhay ko. Na nandun kayo sa una at hanggang huli. Ako naman po ay patuloy na magbibigay ng kasiyahan para sa inyo. At patuloy, same lang din po tayo ng ating mga pangarap sa buhay at makatulong sa ating pamilya balang araw. Thank you guys. Hindi ko na po pahabain ang aking video. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po again, again. Mga non-followers and viewers and followers ko at friends ko and my family sa patuloy na panonood. Thank you, thank you very much. I love you all, mua mua. I love you very much. Labis talaga ako nagpapasalamat sa inyo guys at sa mga Team Osnay at sa mga G C na mayroong dito na dumadaan sa akin.